Disisais ka tuig na siya nga nagaserbe bilang fire volunteer. Isa sa siya mga nagluwas sa isa ka anay city official nga dyute na lang sadto matrap sa nagluntad nga sunog. Aton kilalahon ang fire chief nga ginpasidunggan bilang Banwahanon Awardee sang Bacolod sa sini nga episode sang Baganihan. April two thousand one, sa makabati sadto sang sanggitan gikan sa ibabaw sa nagakasunog nga puloy-an, ang sadto lamharon pa lang nga fire volunteer nga si Brian Tlao sang Bacolod. Gani insigida siya nga nangisog sa tunga sa nagadabadaba nga kalayo agud lang maluwas ang nobenta y dos anyos nga senior citizen nga si anay Governor Felix Amante Senior
During that time siguro, I just being a very young and naive.
Mm.
Wala, nothing to risk.
Mm.
No, wala ka blas. Ang pagsabati mo nga may tao, saka na lang dito.
Mm. Sumugod sadto, halos wala na nagatahaw ang adrenaline rush nga nabatyag ni Bryant sa kada emergency cases.
I think guro because of my nature na lang siguro na willing to help.
Mm. Istorya ni Bryant, ang iya mga tiyo nga nagserbe bilang fire volunteers ang pila lang sa naghatag siya inspirasyon agud malabot ang handom para sa iya amay nga luyag kuntani mangin bumbero. Pero hindi basta-basta suno sa iya ang risgo bilang fire volunteer. Amo nga iya ginapasiguro nga mayara siya perme sang fail-safe option agud mapaiway sa peligro ang iya kabuhi kag sang iya mga kaupdanan sa serbisyo.
Uh, usually ginahimo ko, ginapaminsar ko ang scenario. A, B, and C.
Mhm. Mhm.
So para to keep me occupied, ginapaminsar ko what if kung si A ano, kung si B ano, kung si C ano, yung response ko.
Oo. Mm.
So para hindi gid ko bala sila nga magkuan gid nga makulbaan gid.
Hmm. May options ka bale?
Yeah, may I have options siya.
Oo. Si Bryant isa ka negosyante nga naga-fabricate sang stainless kitchen facilities kag equipment. Pero labaw siya pagnegosyo ang dedikasyon nga makabulig nga mapangapinan ang kabuhi kag propiedad batok sa kalayo. Sa sulod sang disisais na ka tuig niya nga pagserbisyo, nangin instrumental si Brian sa development sang rescue kag fire volunteer sang Bacolod Chamber Volunteer Brigade, kun diin siyang nagaserbe bilang fire chief. Sa paghimakas ni Brian, tigayon nga napasanyog ang kapasidad sang volunteer organization sa bahin sang disaster response. Natungod man sang iya pagsakripisyo kag pagserbisyo sa komunidad, isa si Brian sa mga ginpasudunggan bilang Banwahanon Awardee sa pagdumdom sang Charter Day celebration sa Bacolod sang Hunyo labing-walo.
Feeling is nami kay it's more nga uh, it will encourage more siguro to volunteer kay uh, They see nga anong life ng volunteer tapos anong reward mo ko ano.
Mm. Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga dalayawon ang mga kasubong ni Bryant nga handa magbulig sa tion nga ginakinahanglan kag nagaserbe inspirasyon para sa iban. Sa edad nga singkwenta y tres anyos, nagapabilin si Bryant nga aktibo sa volunteer organization, ilabi na sa paghanas sa mga masunod pa nga mga kasubong niya nga baganihan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.